Ange!
What?
Hindi ba delikado dyan? There's literally a sign that says restricted area. Bawal ang mga turista.
Ano ka ba? Look, oh, it's perfectly safe. At saka maganda to para sa content nila. Di ba? Maganda yung view. Oh, see?
Just, can you please just be careful, okay? I don't want to lose a best friend.
Uy, ano ka ba? Huwag mo nang takutin yung mga kasama natin. Guys, it's perfectly safe. So take all the content you need.
Ange.
Hoy! Hoy, Angela, bumaba ka nga dyan! Delikado nga, kaya nga may sign na ganito eh. Bumaba ka dyan, isa.
Baba na kayo dyan! Could you please mind your own business, Ikit? Bumalik ka dun sa mga tourists na ginaguide mo.
Ito parang tanga, ayaw makinig. Bumaba ka dyan, bumaba ka na.
Ano ba? Huwag kang mangialam.
Ayaw. Ikaw, bumaba ka dyan. Bumaba ka. Kahit huwag ka nang bumalik dito, delikado nga eh.
Huwag kang mangialam.
Angela, paulit-ulit tayo. Delikado nga kasi dito.
And why would I believe you, ha? If I know, gusto mo lang akong gantihan dahil sa nangyari yesterday. Tapos ayaw mo na ma-impress sa akin ng mga vloggers.
Labas yung issue natin doon. Pag-usapan bahay-bahay lang, bumaba ka na.
Ano ba?
Bumaba ka na sabi.
Let go!
Uwi ka na.
Let go of me! Ay!
Ikit!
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 Ikit! Hawak ka! Ikit! Oh! Huwag kang bumitaw! Hawak ka sa akin, Ikit! Huwag ka tulong!
Sinasadya ni Ange, okay? So stop blaming her. It was an accident.
Tulong!
Ikit!
Tulong!
Huwag kang bumitaw, please! Kumapit ka, Ikit! Huwag kang bumitaw! Hawak ka sa akin, uy! Ikit, tulong!
Mahal, ba't di mo sagutin? Baka importante yan.
It's probably nothing, mahal. Baka magre-remind lang yan na mag-take out ako ng food for her. Lawrence, sorry for the interruption. May update ka na ba dun sa bank regarding dun sa loan na ina-apply ko?
It's bad news, Rica. Nag-decline ng bangko na pautangin ka. Worried daw sila sa feasibility and potential success ng resort matapos mag-back out sa project ng mga investors.
No, mahal. Anong gagawin ko? Yung loan lang na yun ang inaasahan ko para matuloy ang resort project. Without that loan, baka tuluyan ang ma-stop ang project.
Tulong!
Tulong!
Huwag kang bumitaw!
Tulong!
Tulong! Nadudulas yung kamay mo! Hawak ka!
Bakla, laki na lang kamay ko!
Hawak ka lang! Hawak ka lang! Tulong! Tulong!
Tulong! Nanay, sabihin mo na lang kay tatay, mahal na mahal ko siya.
Ikit, huwag ka magsabi ng ganyan! Humawak ka! Lumapit ka!
Kawawa ka, Ikit!
Miss! Kumapit ka sa kamay ko. Huwag kang matakot. Hindi ako bibitaw.
Ikit!
Ikaw ang binibini na ninanais ko, Binibining Marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking